Na.
Hi!
Hi.
Malapit na yung birthday. Tsaka si Kuya Joseph. Siyempre, hindi natin nakakalimutan si Mama. So, ko isama silang at saka chicken.
Saka,
Wala na, ayun lang inakain ko.
wala pang
Siyempre, hundred. Sige. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, sabi ko na, sixty.
fifty-three, fifty-four,
Oh, sixty.
fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
Ako na, ako na. <laughs> ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Okay, ngayon, magsisimula. twenty na sarili nyo.
Channel.
Pa kami, ingatin din namin yung sarili namin.
Okay, bye everyone.
Bye-bye, everyone.
I'm She.
Ashley.
Ikaw, sino ka?
Si Ashley Nicole and bye-bye.
Bye! See you! Abangan niyo po ulit yung vlog namin.
See you. I love you too.
<laughs>
Mo, birthday ni Maxine dahil sa kanya.
Birthday ni Maxine. Apo ko. Oh.
Ngayon,
Pina-take out ako yan. Ito na lang kainin natin.
sabihin malapit na, mami, mami.
For, uh, ano na to? Snack. Yes.
Sabihin malapit na birthday ko, twenty-two.
Dito ka, dito ka. Dito ka.
Hindi na nakikita ah.
Dapat ka rin eh. Yung cellphone na. Baka maano.
Hello.
Galing, galing siya ng birthday ng kanyang pamangkin. Bali, pamangkin mo na yun kasi apo ko na yun eh.
Good, good morning.
Apo ko sa pamangkin. Nang good morning. Kakain na muna ako. Galing siya sa ano.
Good mo good morning.
Good afternoon na.
Hi.
Hi.
Malapit na yung birthday ko.
<laughs>
Malapit na yung birthday ko, twenty-two. Kasi babat doon ako kakain sa McDo. Kasama ko si Ate Monica, tsaka si Kuya Joseph. Siyempre, hindi natin makakalimutan si Mama.
So, nire-request niya yan guys. Pero twenty-two days pa kasi daw birthday na niya.
Tapos, suko din, suko din sama si, si in birthday ni Angel.
Lagi niyang, hmm.
Suko isama silang tatlo. Kasi babatiin nila ako sa birthday ko.
Kasi birthday ng kaklase niya. Yung pala lagi niya sinasabi.
Opo, ay yung pinasasabi ko sa mami ko palagi-lagi.
Hmm, lagi niya kinukwento yan tuwing darating yan. Babatiin kaya ako ng klase ko.
Eh, sabi niya sa iba, sabi niya sa anong gagawin sa birthday ko, sabi niya sa bawal.
Birthday. Excited siya.
Eh, pwede naman, para ako inuloko nito eh.
Nino.
Eh, sabi mo, ano bang pwedeng, ba't bagat ganun na lang?
Hmm. Excited ka sa birthday mo.
Opo, started, started na nga ako. <laughs>
Excited daw sa birthday niya.
Kasi ang daming mararating dito sa McDo kasi birthday ko nga eh.
Request niya yun guys. Kaya sabi ko nga, nag-iipunan. Mm. Mm. Ano ba kaya mo sa birthday?
Um, asipis ito, tsaka chicken.
Mm. Mm. At saka,
Wala na, ayun na yung nakain ko.
mm, sarap ng kinain mo ah.
Siyempre, busog ako eh.
Mm.
<laughs>
Ang kambal mo, kumain, kumain.
Hindi.
Hindi kumain si Kai?
Hindi. Ang ah, aso.
Mm. Baka matus ko mata mo na.
Sabi ng, sabi sa akin ng mama ni ko.
Okay guys. Siguro dahil kanina pa luto.
Ano bang pusa na to? Five, six, one, two, three,
Pagtsagaan ko na kahit makunat.
four, five, six, seven, one, two, four,
Mm.
Four, five, six, seven, eight. Hello! Huwag kayong mag-alala guys. Ang may gusto lang sa akin, may gusto. Guys, alam niyo ba yung gusto ko? Para palagi na sa inyo. Mami, hindi tayo nag-good morning. Gising mo, tagal mo si magising.
Ayun.
Ina, maaga na.
Mm.
Tapos, ang tagal mong gising tuloy, hindi tayo naging good morning.
Late na kasi si mami eh. Sakit ng katawan, masakit ng ulo ko eh.
Eh, nagpupiyat kasi, sabi ng, an, kasi ang sabi doon sa balita, ang sabi sa balita, inagpuyat ay lalo daw maging malabi mata.
Mm.
Eh, hindi kayo naligo, malabi mata nyo. Diba si Mami nung napanood malabong mata kahit sa cellphone?
Mm.
Tama yon? Tama ba yon?
Opo.
Na ano natin?
Mm.
Pinapanood natin?
Mm. Sobrang daldal ng anakis ko na yan.
<laughs>
Gay ka.
Hi guys! Hindi ako nagkain na ito. Nag-isa na to.
Tingin ka, picture tayo.
Yeah.
Smile ka muna. Ayun mo na yung uh. Wait lang. Ayan.
<laughs>
<laughs> Yung galing sa birthday, nakikisalo pa sa akin.
Eh, hindi ko siya...
Ayun.
Kahit ka mag-good morning, diba?
Gusto niya kasi guys, ano, every morning, mag-good morning kami niyan. Pag hindi yan nakapag uh, good morning sa akin, sabihin niya, ay, hindi tayo nakapag good morning, mami, kanina sa isa't isa. Ganun siya. <laughs> Ay. Ay.
<laughs>
Ano yan? Ay.
Ano yun? Bakit?
Ano yan?
Mutot.
<laughs> Sino? Sino?
Ako.
Dahil mo siguro nakain ko na, no?
Matataya kaya.
Ay! Bawag, naririnig ka dyan nila, oh, mapapanood ka nila.
Ang dami ko nakain.
Kaya nakain.
Chicken, tsaka yung nabili ni Asa, tsaka ano, tsaka chicken, tsaka yung eto.
Mm.
Apat na nakain kaya ito, oh.
Ilan ba? Apat?
Mm, apat?
Mm.
Four.
Ay, four. Very good, ah.
Siyempre, ang galing ko magula.
<laughs>
Umutot na naman ako, ma. <laughs>
Nanghuhula lang pala. Ba't di mo ba kayang bilangin?
Magal.
Mm.
Magaling.
Ah, ano magaling? Di mo kaya, di mo kayang bilangin?
Ba? Pasabihin na na magaling, eh magaling ka magbilang.
Mm. Mm. Ganyan po ba?
Opo, sige, bibilangin ko na.
Okay.
One, two, three, four.
Oh, ilan daw yun?
Apat.
Ilan yung portas mo nga? Ay, kaya mo.
Eh, eto. Gusto nyo ba magbilang na one to twenty? Kahit ako lang maisa dito. Sige, papakitahan ko kayo. Kahit pwede pa, one hundred. Magaling akong bilang na one hundred.
Mm, sige.
Una natin na magsisimula yung one hundred.
Mm.
Sige. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty,
Mm.
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three. Sabi ko na.
Mm.
sixty.
fifty-three, fifty-four,
Oh, sixty.
fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
Ako na, ako na. <laughs> ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
Mm.
Okay, ngayon, magsisimula, twenty na tayo mga tropa. Kaso, bubutihin ko na yung aralan ko. Okay ba yon? Sige, sisimulan ko na. Una natin magsisimula, ano, mag-practice tayo ng mga, ano, mag, ano, eh, anong gusto nyo paglaki ng mga bata? Eh, anong gusto nyo magpalaki ng bata? Ayun yung gusto nyo. Pwede naman na kahit ano mga bata, kahit ano pwede na yun. Ako muna magsisimula mga bata, ah. Yan. Ang gusto ko marami, para laki ko, gusto ko tulungan si mami. Para laki namin, isa lang hindi ko paano. Ako na magtatrabaho ng bahay, hinlaki ko. Siyempre, sabi ng teacher namin, sino daw ang tutulong sa mga mami? Siyempre, ang taas ang kamay para tulungan ko naman ni mami ko. Paano? Umiyak siya. Wala na siyang matutulungan. Yeah, simulan na natin. Bilang ko tatlo, ano na yon? Eh mali, apat na. Isa, dalawa, tatlo, game! Una, hinlaki ko isa, gusto ko maging doktor para sa gagamutin kay may sakit.
Mm. Tapos?
Gusto ko magpulis para ino-hold up naman ni mami ko, eh siya naman ihuhulihin ko. Eh, hold up po si mami, hindi ko huhulihin.
Mm.
Kasi siya dito eh.
Galing ah. Mm. Tapos?
Tsaka, gusto ko maging, gusto ko maging, bi, magtanda sa bilihan natin, bibili kayo sa akin. Kaso, may bayad.
Siyempre, bibili nga eh.
Tapos, ang sunod na word, gusto kong paglaki ko, mga bata, maglaba.
Mm. Ah, tama. Kasi pag di ka naglaba, paano na?
Tapos, ako na din maghuhugas ng mga buo ng bahay, C R, bahay, mga lupa, papag... Siyempre, hindi ko kaya papagalitan mga bata. Kasi mabait naman kayo. Eh, paano hindi kayo mabait? Hindi ko talaga kayo. Eh, hindi kayo mabait, hindi ko pa din kayo papagalitan mga bata.
Mm, tapos, ano sasabihin mo sa kanila?
Tapos, si ano naman gusto niya magpalaki, ganun din sasabihin niya sa akin. Mag-ingat kayo sa papalabas niyo, mga bata. Hin isa niyo ang bili sa akin, magpasama na lang kayo. Kasi baka may ma ag- madaming ng puso dito.
Mm. Mm, kasi uso yun ng mga ng bata. Kasi guys, ano, dahil matapang nga siya, mm,
Ta- tapos, inakuha yung puso nyo, syempre, kukunin na.
mm.
Kukunin ko naman yung mga nga eh, patay na ako. Kukunin ko na lang yung puso nyo.
<laughs> Bakit mo kukunin yung puso nila?
Kasi paano sila mabubuhay? Mamimiss nyo sila.
Mm. Eh guys, sabi namin sa kanila, huwag sila lalabas kasi may mga bilihan dito, di ba? Papaalam kasi lagi yan, gusto niya laging bumili. Sabi ko, baka kako mamaya may makuha, makakuha sa kanya.
Tapos, ang nangaya naman, may napanood ako.
Po.
Kahit hindi totoo di mga eso ni, papakilala ko sa inyo sila. Okay ba yun mga bata? Eh, okay lang yun. Mag-like na kayo sa amin. Kasi mabait din kami.
O, tapos,
Tapos,
mm,
tapos mga bata,
ah,
anong gusto niyo paglaki nyo?
ah,
Tulungan niyo na lang kami.
tapos, mahilig kasi siya guys bumili. And lagi kong sinasabi sa kanya, mamaya may makakuha sa kanya dyan ng mga puting van.
Tapos,
Mm.
hindi ko kayo papagalitan. Kasi, paano ko, paano napagalitan ko kayo?
Mm.
Eh, nagalit kayo sa akin, hindi ko pa din kayo papagalitan.
Ano sasabihin mo sa kanila, sa mga batang mga makukulit, para magpaalam na tayo?
Nagpaalam?
Oo, magbababay na tayo. Yung mga ba- bukas na lang ulit.
Siyempre, may tatanong pa ako sa kailan mga bata.
Mm.
Kasi, hinabili kayo, sasamahan na lang, pasama na lang kayo sa kahit magulang nyo.
Mm.
Kasi ang dami ng mga bata, lalo pa yung mga van.
Wa- Mm. Baka makuha kasi wala ng bata, maraming mawawalang bata, kawawa naman yung kanilang mga nanay, di ba?
Oo, lalo silang iiyak.
Kaya ano sabi, ano sabihin mo sa mga bata, wag nang wag nang lalabas kasi
But, wag na kayo lalabas, pasama na lang kayo kahit anong magulang nyo.
mm, kasama na lang sa magulang para hindi mawala. At saka wag tatanggap ng pagkain sa ibang tao.
Tapos, sin inagnakaw kayo, hindi ko kayo papagalitan kahit intutong hold-upper, kukulong ko.
Mm.
Ang ibig niyang sabihin, pag yung mga bata, hindi niya, hindi siya galit. Pero pag yung mga, yung mga hold-upper, yun ang pagagalitan daw niya. Very good. Sige, bukas naman ulit ang ating talakayan.
Bye-bye!
Bye, guys!
Bye-bye, guys!
Ako nga po pala si She at siya si...
Ashley!
Abangan niyo po ang aming mga susunod pang kwentuhan at vlog dito sa aking channel.
Ingatan niyo din po sarili niyo. Pa kami, ingatin din namin yung sarili namin.
Okay, bye everyone!
Bye-bye, everyone!
I'm She!
Ashley!
Ikaw, sino ka?
Si Ashley Nicole M. Salvador.
Okay, bye! Bye guys! Say bye! Bye! See you!
Bye-bye!
Abangan niyo po ulit yung vlog namin.
See you! I love you too!
<laughs> I love you too!